Ito naman guys yung mga lansones na tanim ko. Itong mga to, ginamit kong pang cover to nung katatanim pa lang to kasi kailangan ito ay partially shaded itong lansones. Kasi hindi siya mabubuhay guys pagka direct sunlight. So pero ngayon, mga nasa 2 months na ito guys, kaya hindi ko na siya nilagyan ng dahon ng nyog para unti-unti masanay siya sa init. Kasi nakaugat na to guys, 2 months na to, may ugat na to, kaya okay na to. So kung mapapansin nyo, mayroon na siyang, yan guys, oh, maliit na parang umuusbong siya, you know. Pero itong iba, bali kwanto guys, 6. Nasa paikot to ng bahay ko. Itong mga to, ito yung maganda siya, daming daming dahon. Kunting panahon na lang, kaya na niyang liliman tong pinakapuno. Siya pala guys, itong mga ito, baka magtaka kayo bakit may mga saging guys. Yung mga hindi ko nakaing saging to kasi nabulok, masyadong marami. Ang ginagawa ko to guys, natural fertilizer ito. Ang ginagawa ko dito, binababad ko sa tubig. I-smash ko siya, bababad ko sa tubig ng magdamag, tapos saka ko ilalagay sa puno ng mga halaman. Oh. Legit to guys ha, walang kanto, walang edit, you know. Kitang kita nyo naman, daming dahon, green na green, diba? You know, mabilis pa siyang, kasi may mga bago na naman siya, muusbong. Ito naman, ito, ganun din to guys. Yan, umiepekto na rin yung saging na fertilizer ko, potassium. Kung makikita nyo, ang dami na siyang, yun nga lang kasi ito, dinapuan to ng maraming uod nung nakaraan, kaya naubos yung dahon. Ang bilis guys, magdamag lang, ubos nila yung dahon dati, yung mga uod. Mga nasa 20 mahigit na uod. Yung kulay green. Eh, minamanual ko kasi to, kasi hindi ko na inisprihan. Yung mga uod, insekto na dumadapo, pag makita ko, tinitiris. Tinitiris ko na lang guys. Ito naman.
Ito guys yung pinakamalaki ang puno na tanim ko. Ito, si halos kasing laki ko na guys. Itong mga to magkakabas din sila. Yun nga lang, baka kaya mas malaki ito na taon na yung pinagtaniman ko siguro mas mataba yung paikot niya. Pero lahat ito, hinukay ko ito ng kasing laki ng bilao, yung lawak niya. Tapos ang lalim ng 2 feet. Tapos pare-pareho naman silang nilagyan ko ng yung black soil na yung bulok na dayami na naging lupa na guys. Itong mga to, kung mapapansin nyo, ito yung mga pinagkuhan kasi ito ng mga uod, tapos mga gagamba. So masyado kasi silang mabilis eh. Sa isang magdamag lang kaya nilang gumawa ng bahay. Kinakrampol nila to guys. Yan, ginaganito. Tapos dun sila sa ilalim. Eh, siyempre pinagkatanggal ko na sila. Madami namang dahon na pwedeng dapuan. Ito naman guys, minsan dito ko sinasabit yung saging na hindi ko nakakain para yung mga ibon na gustong kumain ng saging, meron silang pagkain. Ito. Medyo okay-okay rin to. Ganun din. So yun yung pinakaunang puno, yun yung pinakamahina. Pero syempre, di bale, makakahabol din yun. Ito naman guys, yung mga lansones na tanim ko. Itong mga to, ginamit kong pang cover to nung katatanim pa lang to kasi kailangan ito ay partially shaded itong lansones. Kasi hindi siya mabubuhay guys pagka direct sunlight. So pero ngayon, mga nasa 2 months na ito guys. Kaya hindi ko na siya nilagyan ng dahon ng nyog para unti-unti masanay siya sa init. Kasi nakaugat na to guys. 2 months na to, may ugat na to, kaya okay na to. So kung mapapansin nyo, mayroon na siyang yun guys, oh, maliit na parang umuusbong siya. Ayan. Pero itong iba, bali kwanto guys, 6 sa paikot to ng bahay ko.
Ito yung maganda siya. Daming, daming dahon. Kunting panahon na lang, kaya na niyang liliman tong pinakapuno. Kaya pala guys, itong mga ito, baka magtaka kayo, bakit may mga saging guys. Yung mga hindi ko nakaing saging to, kasi nabulok, masyadong marami. Ang ginagawa ko to guys, natural fertilizer ito. Ang ginagawa ko dito, binababad ko sa tubig. I-smash ko siya, ibababad ko sa tubig ng magdamag, tapos saka ko ilalagay sa puno ng mga halaman. Legit to guys ha, walang panto, walang edit. Yan o. Kitang kita nyo naman. Daming dahon, green na green. Diba? Yan o, bilis. Mabilis pa siyang, kasi may mga bago na naman siya. Muusbong. Ito naman. Ito. Ganon din to guys. Yan. Umiepekto na rin yung saging na fertilizer ko. Potassium. Kung makikita nyo, ang dami na siyang, yun nga lang kasi ito. Dinapuan to ng maraming uod nung nakaraan, kaya naubos yung dahon. Ang bilis guys, magdamag lang, ubos nila yung dahon dati, yung mga uod. Mga nasa 20 mahigit na uod. Yung kulay green. Eh, minamanual ko kasi to kasi hindi ko na inisprehan. Yung mga uod, insekto na dumadapo, pag makita ko, tinitiris. Tinitiris ko na lang guys. Ito naman. Ito guys yung pinakamalaki ang puno na tanim ko. Ito.